Kaon niya, guys. Mao makaingon ko nga tara, mga untan, lami kaayo, kaon na. Ayan guys, ang ating camera guys, on view. Hindi natin yung ating mga pagkain dyan guys. Kita ba? Kita nyo ba guys? <laughs> Okay. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung ating spot. Oh. Yan. Oh, di ba? Ayan si Undo. Mahiyain siya guys. Iikot lang natin. Ayan oh, ang ganda doon guys. Oh, napakaganda ng ating ano, background. Palaisdaan guys. And hindi, diyan oh, yan, ano na siya, yung parang wala na siyang tubig yung palaisdaan, nahibas na ka. Kasi hinarvest na nila yung mga isda diyan guys, alimango, sugpo, bangus, tilapia, etc. etc. Kung ano mang nakukuha nila diyan o nahuli sa kanilang palaisdaan guys. Oh, di ba? Napaka-presko talaga dito guys. Grabe. <laughs> Tutuloy na natin yung ating mukbang guys. May tugtog do.
Hindi man naabot siya.
So tuloy tayo guys. Ay magsawa mag ano tayo, isawsaw din natin ang best partner talaga sa ganito sa balanghoy is yung ano, yung ginamos. No, una sa ginamos guys, napakalamian ng ginamos guys. Ito yung pinaka the best partner talaga sa balanghoy or sa saging. Yung ginamos. Napakalamian guys. Grabe. Ayan, meron tayong balanghoy guys. Tinanok na balanghoy, tinanok na saging, natay ginamos, natay kinayod na lubi guys. Og ang atong pritong isda guys, nahurot na. Maong makaingon ko guys nga, tara na, mangaon na ta, lami kaayo, kaon na. So kaon na guys. Yummy. Ako ning hudto ng isda guys. Gutom ko eh. Okay pa ni hapon gabi eh, guys. Kasi ano na, anong oras na nagprito ako ng isda. Tapos 11 o'clock ng gabi. Masyado ng gabi eh, na wa ko mukaog pa ni hapon. So ako na lang gitingob karon ng adlaw.
Alam nyo guys, madali na pala tayo dito mabusog guys sa balanghoy at saka sa saging. Sa isang piraso lang, busog na nga ako eh. Tapos kumain ako ng isang saging na piraso, nabusog na rin ako guys. No, madali lang siya makapabusog guys. Dali na kaayo eh. Mayroon diyang mga ano guys, mga alimango guys sa ano. Yan oh, sa ano na yan oh. Sa suba. Ito yung kadugsong ng suba eh. Itong ano na yan oh, dyan, yung may parang may kanal. Mayroon diyang makukuha mga ano, mga tuway. Yung shell, anong tawag dito? Tapalang?
Tapalang tsaka ano.
Ano, bagoong? O bagungon? Ano yung bagungon? Yan yung mga tuway guys sa Bisaya. Oh. Yung ano, shell ba? Ah, bakit may ano doon doon? May net. Ayan, intindog ko guys kay murag gikapoy ko paglingkod ay kay busog kay nabusog ko guys, nagtindog-tindog isa ta guys. May man magtindog-tindog guys kay ang atong kinao mainana ba oh, maus-os. Lami kaayo. Dito sa layong bukid, may payag kami nga gamay. Hindi ko na ito maubos. Sobrang dami ito guys. Ako lang mag-isang kumakain. So, hindi ko ito maipapakita sa inyo na ubusin ko to, no? Grabe naman pag-ubusin to. Ano yun? <laughs> Di na ito ni kayang hunto ni noon sa taon. <laughs> Sa ato lang kaya nga makaon guys. Sa duha lang gani, kakaduha ng saging na gani niyo, nabusog na kaya ko. And then, yung balanghoy, dalawang piraso na ako na. Duha lang kabuok ako nahurot, busog na kaya ko guys. Grabe siya makabusog guys, promise. Try niyo guys. No? Grabe.
It's like
Yummy talaga, guys. Napakalami ng balanghoy, guys. Saging na tinanok. Tinanok na balanghoy with ginamos. Sawsaw sa ginamos, guys. Yummy kaayo, guys. Grabe, sobra. Try din ninyo, guys, ha. Ang mayroon magtanok og balanghoy, saging nga tinanok, tuslo sa ginamos, grabe. Makaingon ka nga, lami kaayo, kaon na. <laughs> Alam nyo, guys, itong ano, itong spot natin dito, napaka-relaxing, no? Napaka-relax talaga dito ng isip, guys. Parang iba talaga ang ano ng probinsya, ano? Iba talaga ang dating ng probinsya pag nasa city tayo or nasa province kasi is a big difference. O, pag i-compare talaga natin, ano, iba talaga, laki talaga ng kaibahan. Kasi sa probinsya ay makakain ka ng mga ganito, lagutmon, balanghoy, saging. Mga utanon. And then, fresh pa kaayo ang hangin nga imong makuan, malanghap. Yes, sa province, guys. Mabati nato mga langgam. O sa syudad na makabati tag mga langgam. Nga naa tay makitaan sa syudad, naa ba tay makitaan nga punong or palaisdaan? Wala. Di ba? Makakita lang ta sa mga ano lang, sa mga video lang. Hindi talaga nito nga sa probinsya is makikita talaga natin yung mga, ayan oh, katulad yung may mga ibon.
Yung makikita natin yun.
Mga kahoy.
Ano na? Nasaan na? Ano na?
May mga bata, guys.